Ng lokal na pamahalaan ang tuloy-tuloy at tapat na paghahatid ng serbisyo sa publiko sa isinagawang regular na flag raising ceremony kahapon, April 21, araw ng Lunes. Sa mensaheng ipinarating sa mga kawani, binigyan diin ng kahalagahan ang patuloy na pagtupad sa tungkulin, disiplina sa trabaho at dedikasyon sa paglilingkod sa mamamayan. Maging sa kabila ng mga aktibidad sa iba't ibang barangay, tiniyak ng pamahalaan na aktibo pa rin ang operasyon ng mga programa at proyekto para sa bayan. Pinangunahan ng mga tanggapan mula sa pambansang ahensya ang seremonya ngayong buwan na tumuon sa paggunita ng Araw ng Kagitingan at mga makabuluhang pagdiriwang ng Semana Santa. Nagpaalala rin ang HR Office sa mga kawani na sundin ang wastong proseso sa pag-a-accomplish ng mga kinakailangang dokumento tulad ng locator slips at leave of absence forms upang mapanatili ang kaayusan sa mga tanggapan. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol numero 4, Bombo Justin Ramos nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!